Muli po, magandang magandang araw mga minamahal nating mga kaibigan, mga kapatid, mga subscribers po ng ating Solid Rock Ministry. Kami po ay nagagalak na muli kayong makasama sa araw na ito sa ating pong ika-10 topic ng ating quarterly. At kagaya po ng ating ginagawa, babatiin po natin ang mga nagpadala ng pangalan para mabati natin ang kanilang mga pangalan na ipinadala. Si Emilio Villanueva ng Gao Church, si Jofred Falconitin, Project 8 Church, kumusta po mga taga Project 8 SDA Church, Edwin Maglipas ng San Pedro, Laguna, Ethan Cyrus, UHC Malabon City, si Loida Pilipina, Emily Villanueva, Joel Noval ng Dubai, si Noli Villegas ng Pohnpei, Micronesia, si Presi Parañaque ng Parañaque, si Helen Penamora ng Infanta, Imelda Valencia, si Marlene Gelyang ng Santa Rosa, Laguna, Jocelyn Feliciano, si Bobby Arana, Noemi Risoltay ng Dinalupihan, Bataan, Cecilia Baal, Mercedes Soria, si Engineer Sunny Pangilinan, Mangumpit Perez ng Pansol, Quezon, si Narda Blas ng Saudi Arabia, Catalina Gunay ng Pormon, Bongabong, Oriental Mindoro, Roberto Macatol, si Teodor Francisco, Fidel Anuyan ng Madelia, Quirino, si Warlito Salido, Maribeth Pijacan ng Calatrava, Romblon, Evangeline and Rolando Luna ng Milan, Italy, Ariel Cueto ng Santa Rosa, Edmond Sabio ng Saging Dinalupihan, si Abel Risoltay, Rogelio Reyes, Phase 2 ng Mabuhay City, si Lucero Soblatin, si Jose Merquilio ng Jose Luzon, Seventh-day Adventist, Quezon City. Sibuyan, Romblon, ito po ay grupo ng mga Adventist sa Sibuyan, Romblon, Danao, Seventh-day Adventist. Domingo Nas ng Silangan, Quezon, Quezon, Noel Octavio, Mabini Villadolid ng Negros Occidental, Claricel Quezon ng Magallanes, Cavite, si Epam ng Alicia Isabela, Efren Vasquez Sr. ng Valencia City, Maria Bacan, Ariel Jimenez ng Taganghin, Tapaz Capiz, si Warlito Salido ng Santa Monica, Puerto Princesa, Lexel Lorilla ng Alawihaw, si Job, siguro ito ay si Pastor Castor, Job ng Daet, Belford King Mabunga, Signal Church, Alitaw Tribe, ito po ay isang tribo sa Kapayapaan, Calamba. Manolo Kenia ng New Zealand, Elmer Alejandro ng Alicia Isabela, Lenny Aguilar ng Oriental Mindoro, Mias Agapay ng Southern Leyte, si Lia Santos, Rogelio de la Cruz ng Cubao at Leonida Calanog ng Baco Oriental, Mindoro. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. At ngayon po sa atin po ikasampung topic na may pamagat, misyon sa mga hindi pa naaabot, unang bahagi. At kagaya po ng ating nakagawian, atin po munang hihingiin ng patnubay ng ating Panginoon sa pamamagitan po ng prayer ni Pastor Levi Perdon.
Tayo po ay manalangin. Ama po naming banal, muli na naman kami lumalapit sa iyong banal na harapan upang muli ay pasalamatan ka, purihin at sambahin sa iyong kadakilaan, sa iyong mga pag-ibig at pamamatnubay sa bawat isa sa amin. Salamat po sa napakaraming mga pagpapala na patuloy mong ipinagkakaloob sa amin, lalo't higit ang karapatang ito na manguna sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Ama Banal, amin pong idadalangin ang iyo po namang banal na Espiritu, siyang muling maghanda ng aming puso't isipan, siyang mamatnubay sa aming gagawing pag-aaral na ito, upang amin pong makita ang mga mahalagang aral na ibig mong aming matutunan at maisakabuhayan. Kaya Amang Banal, amin pong pakiusap na hindi lang kami gabayan sa pag-aaral, kundi tulungan din na maisakabuhayan ang lahat ng aming napapag-aralan. Patuloy na pagpalain ang mga kapatid na ito na patuloy na sumusubaybay, tumatangkilik ng palatuntunang ito, at patuloy na ibinabahagi ito sa kanilang mga kapatid, mga kaibigan, at kasama sa iglesia. O Ama Banal, ipagpatawad nawa lahat na aming pagkukulang at pagkakasala, at ang iyong mayamang biyaya muli naming makamtan ngayon, alang-alang po sa pangalan ng aming Panginoong sa Jesus. Amen.
At kagaya po ng aking nabanggit, nasa pang-sampu na po tayong topic. Narito po ang ating susing talata at makikita po natin sa Gawa 17:24. Ang Diyos na gumawa ng sanlibutan at ng lahat ng mga bagay na naririto. Siya na Panginoon ng langit at ng lupa ay hindi tumitira sa mga templong ginawa ng tao. Si Lucas ay inilarawan ang ginawa ni Pablo sa Atenas. Kaya't sa sinagoga ay nakipagtalo siya sa mga Hudyo at sa mga taong masisipag sa kabanalan at sa pamilihan sa araw-araw sa mga nagkataong naroroon.
Maaari sanang mangaral lang si Pablo, mga kapwa Hudyo, o sa mga Hentil na may kaunting pagkaalam na tungkol sa Diyos. Subalit siya ay nakipag-usap maging sa mga pilosopo ng Atenas na kilala sa mga pambihirang karunungan. Anong paraan ang ginawa ni Pablo upang abutin ang mga pilosopong ito? Anong matututunan natin mula rito? Paano abutin ang mga wala pang kaalam-alam tungkol sa Diyos? Narito po ang mga topic o mga tanong na ating pag-aaralan ngayon. Number 1, papaano natin dadalahan ng Ebanghelyo ang mga taong mapagsamba sa Diyos-Diyosan at walang kaalam-alam sa Diyos ng mga Kristiyano? Pangalawa, ano ang aral na may halaga sa lahat, anuman ang paniniwala? Number 3, anong pamamaraan ang ginagamit ni Pablo upang maipasok ang Ebanghelyo sa mga pagano? Number 4, anong pamamaraan ang ginagamit ni Pablo sa paghahayag ng katotohanan? At number 5, bakit mahalaga na tayo ay magpasimula sa kung ano ang meron tayo in common? Pabalik po tayo sa question number 1, papaano natin dadalahan ng Ebanghelyo ang mga taong mapagsamba sa Diyos-Diyosan at walang kaalam-alam sa Diyos na mga Kristiyano? Pastor Vlad.
So, ating pong titingnan kung ano ang sinasabi sa mga pamamaraan ni Pablo upang dalhin ang pabalita sa mga taong wala pa talagang background patungkol sa tunay na Diyos. Tingnan mo dyan sa mga Gawa, 17, 16 hanggang 23. Ano ang sinasabi?
Kaya't sa sinagoga ay nakipagtalo siya sa mga Hudyo at sa mga taong masisipag sa kabanalan at sa pamilihan sa araw-araw sa mga nagkataong naroroon. Ilan sa mga pilosopong Epikurio at Estoiko ay nakipagtalo rin sa kanya at sinabi ng ilan, anong nais sabihin ng madaldal na ito? Sinabi ng iba, parang siya'y isang tagapagbalita ng ibang Diyos, sapagkat ipinapangaral niya si Jesus at ang pagkabuhay. Siya'y kinuha nila at dinala sa Areopago at tinanong, maaari ba naming malaman kung ano itong bagong aral na sinasabi mo? Sapagkat naghahatid ka ng mga kakaibang bagay sa aming mga tainga, kaya't ibig naming malaman kung ano ang kahulugan ng mga bagay na ito. Lahat ng mga taga-Atenas at ang mga dayuhang naninirahan doon ay walang pinagugugulan ng panahon kundi ang mag-usap o makinig ng mga bagong bagay. Kaya tumindig si Pablo sa gitna ng Areopago at sinabi, mga lalaking taga-Atenas, napapansin ko na sa lahat ng bagay, kayo'y lubhang relihiyoso.
Sapagkat sa aking pagdaraan at sa pagmamasid ng mga bagay na inyong sinasamba, ay nakatagpo din naman ako ng isang dambana na may sulat na ganito, sa isang di kilalang Diyos. Kaya't ang sinasabi ninyo na hindi kilala ay siyang ipapahayag ko sa inyo.
So, una sa lahat, itong si Pablo ay observant. Ano po? Kanyang pinagmamasdan kung ano yung mga pananampalataya ng mga taong ito. At sa kanyang pagmamasid ay kanyang nakita yung kanilang karatula na sinasabi sa Diyos na hindi namin kilala. So ito ay napakahalaga. Titingnan po natin kung saan mayroong point of entry tayo para pagdadala ng pabalita. Kinakailangan ating pag-aaralan, ating titingnan, ano yung background, yung common na pananampalataya na maaari tayong makapasok sa kanila. Kaya kinakailangan natin dito talaga ay tayo ay maging innovative. Kaya kinakailangan iaakma natin yung ating mensahe sa kanilang mga kung saan sila mayroong interest. Hindi yung basta dadalhin mo, ito yung sinasabi sa banal na kasulatan, yung Sabat, pagkatapos kung ano-ano. Kinakailangan kung nasaan yung kanilang interest, kung nasaan bukas yung kanilang puso, kanilang isipan, doon tayo mag-uumpisa. At higit sa lahat, i-appreciate natin yung kanilang mga ginagawa. Mapansin mo sinabi ni Pablo na napansin ko ika na talagang kayo'y mga relihiyoso. At talaga namang relihiyoso sila kasi ang dami nilang mga Diyos-Diyosan. Kaya in-appreciate sila ron ni Pablo, bagamat hindi tama yon, in-appreciate niya sapagkat yun ay isang bagay na nagpapakita na sila ay mga makadiyos. Hindi nga lang nila kilala yung tunay na Diyos. So, kinakailangan po tayo ay alerto na tumingin sa mga bagay na kagaya nito para makuha natin yung kanilang atensyon, yung kanilang interest, sapagkat alam nila na tayo ay nag-a-appreciate kung ano ang kanilang mga pananampalataya. Subalit kung tayo ay papasok at ating pupulaan na sasabihin natin, naku, bakit kayo ganyan? Napakarami ninyong Diyos kung hindi ganon ang si Pablo. Kaya ang kanyang ginawa sa halip, in-appreciate niya. Nakikita ko na talagang kayo mga relihiyoso.
Okay po, yan po ang ating question number 1. At sa pangalawa pong tanong, ano ang aral na may halaga sa lahat, anuman ang paniniwala?
Yan. Tingnan mo dyan sa talatang 18, iyong basahin muli.
Ilan sa mga pilosopong Epikurio at Estoico ay nakipagtalo rin sa kanya at sinabi ng ilan, anong nais sabihin ng madaldal na ito? Sinabi ng iba, parang siya ay isang tagapagbalita ng mga ibang Diyos, sapagkat ipinangangaral niya si Jesus at ang pagkabuhay.
Yan. So, mapansin po ninyo, si Pablo Ang kanyang interest ay nandoon sa pagtuturo patungkol sa pagkabuhay na maguli. Kasi ito ang pinakatanong ng lahat ng tao, kapag ka namatay na, ano na ang sunod? Hanggang doon na lang ba? O maaari bang pagkamatay niya ay lilipat siya kagaya ng pananampalataya ng iba na lilipat sa mga hayop? Kung mabuti ay medyo maganda-gandang hayop, kung medyo hindi magandang ugali, maaaring aso o pusa. So, ang lahat ng tao, andito ang interest sa ano ang mangyayari matapos na ang tao ay mamatay. So, doon nag-umpisa si Pablo sa kanyang mga pangangaral. Yung interest ng tao na malaman ano na ba ang mangyayari pagkatapos na mamatay. So yan po ay napakahalaga na mayroon tayong maliwanag na pagkaunawa at mayroon tayong magandang approach patungkol sa pagkabuhay na mag-uli.
Okay po, ngayon po sa pangatlong tanong. Anong pamamaraan ang ginamit ni Pablo upang maipasok ang Ebanghelyo sa mga pagano?
Yan. Tingnan mo ulit dyan sa 22 at 23 ng 17. Ano ang sinasabi?
Kaya tumindig si Pablo sa gitna ng Areopago at sinabi, mga lalaking taga-Atenas, napapansin ko na sa lahat ng bagay kayo'y lubhang relihiyoso. Sapagkat ang aking pagdaraan at sa pagmamasid ng mga bagay na inyong sinasamba, ay nakatagpo din naman ako ng isang dambana na may sulat na ganito, sa isang di kilalang Diyos. Kaya't ang sinasamba ninyo na hindi kilala ay siyang ipapahayag ko sa inyo.
Yan. So dito sinasabi ni Pablo na as I consider, ha, sa aking pagmamasid, ibig sabihin talagang pinagmamasdan niya, pinag-aaralan niya ano yung pananampalataya ng mga tao at doon siya naghahanap ng kanilang common ground. At natagpuan niya na mayroon silang isang nakalagay na sa Diyos na hindi namin kilala. Ang sabi niya, ito yung sinasabi ninyong hindi ninyo kilala, ipapakilala ko sa inyo. So, siyempre, sapagkat mayroon sila nung paniniwala na mayroon pang Diyos na hindi nila kilala, sabi niya, ito ang ipapakilala ko sa inyo. So, tiyak na sila ay naandun ang interest sapagkat talagang alam nila na mayroon pang Diyos na hindi nila kilala, na kinakailangan kanilang makilala at kanilang mapaglingkuran ng ayon sa kanyang ninanais na paglilingkod. So tayo po ay titingnan natin kung ano yung mga pananampalataya ng mga tao at kung saan tayo mayroong common ground. Tatandaan po, yung common ground ang ating hahanapin, hindi kung saan tayo mayroong kakaibang pananampalataya kaysa sa kanila. Marami po kasi na inuumpisan ang pagtuturo ay Umpisa ron sa kung saan magkakasalungat kaagad ang pananampalataya. So, ang mangyari, hindi kayo magkakaunawaan, hindi kayo magiging magkaibigan. May natatandaan nga ako noon na sabi niya, may pumunta ka sa akin ng ganitong relihiyon. Pagkatapos ay ganito ka ang sinasabi. Oh, nung basahan ko baga <laughs> naman nung talata, hindi na nagpakabalik-balik. Mga minamahal, masaya pa na hindi na nagpakabalik-balik. Anong pakinabang nung kung ikay nagbukas ng banal na kasulatan, pagkatapos hindi na bumalik uli at ayaw nang makipag-usap uli sa iyo? May pakinabang po ba ron? So napakahalaga, aalamin natin kung ano yung interest nila, ano yung medyo mayroon tayong common ground sa umpisa upang maging bukas ang ating komunikasyon. Huwag nating sabi dyan ay babanatan kaagad nung para huwag nang makasagot pa <laughs> at tumigil na. Hindi po ganon ang tamang ebanghelista. Yun po, mga debatista yun. At yung mga debatista, <laughs> walang kwentang tagapagturo ng banal na kasulatan. Kinakailangan yung hahanapin mo yung katotohanan, yung magbubukas ang kanilang isipan, hindi yung lalong magsasara ang kanilang isipan.
Okay po, at ngayon po sa pang-apat nating tanong, anong pamamaraan ang ginamit ni Pablo sa paghahayag ng katotohanan?
Yan. Kaya titingnan natin dyan sa 17:24 hanggang 27.
Ang Diyos na gumawa ng sanlibutan at ng lahat ng mga bagay na naririto, siya na Panginoon ng langit at ng lupa ay hindi tumitira sa mga templong ginawa ng tao. Ni hindi rin naman siya pinaglilingkuran ng mga kamay ng tao na para bang meron siyang kailangan. Yamang siya ang nagbibigay sa lahat ng tao ng buhay at ng hininga at ang lahat ng bagay na ito. Nilikha niya mula sa isa ang bawat bansa ng mga tao upang manirahan sa ibabaw ng buong lupa. Itinakda niya ang mga panahon at mga hangganan sa kanilang titirahan, upang kanilang hanapin ang Diyos baka sakaling siya'y mahagilap nila at siya'y matagpuan bagamat hindi siya malayo sa bawat isa sa atin.
So, kung mapapansin mo, ito si Pablo. Una, kanyang inappreciate yung pagiging religious ng mga tao. Pangalawa, kanyang pinag-aralan yung kanilang pananampalataya. Pangatlo, ang ginawa niya, doon siya nag-umpisa kung saan sila mayroong common ground na sinasabi. Pagkatapos, inintroduce na niya ang Diyos na buhay. Yung Diyos na lumikha ng langit at ng lupa, na hindi nangangailangan ng anuman sa tao, kung hindi nagnanais na pagpalain ang lahat ng mga tao. At sa bandang huli ay kanyang inapila na tanggapin ang Diyos na ito na siyang lumikha ng lahat ng bagay. Alam po ninyo, sa pagtuturo, kinakailangan magtatapos tayo parati doon sa tinatawag na appeal. Ano po? Kasi ang may narinig ako noon na sinasabi, where there is no appeal, there is no preaching. Kung wala raw apila, ay hindi ka nangaral. Ano? So, ibig sabihin, talagang ating gagamitin na yung mag-uumpisa ron sa common ground at i-appreciate natin sila. Pagkatapos na ma-introduce natin ng malinaw yung Diyos na mapagpala, Diyos na nais ng kabutihan ng lahat ng tao, ay iaapila mo na tanggapin ang Diyos na ito. So, ganun po ang napakahalaga. Huwag po tayong tatapos nang wala tayong apila na tanggapin yung katotohanan na malinaw na ating ihinayag sa kanila.
Okay po, at ngayon po ay nasa huli na tayong katanungan, bakit mahalaga na tayo ay magpasimula sa kung ano ang meron tayo in common.
Yan, titingnan natin dyan sa talatang 24 hanggang 34 ng mga gawa.
Ang Diyos na gumawa ng sanlibutan at ng lahat ng mga bagay na naririto, siya na Panginoon ng langit at ng lupa ay hindi tumitira sa mga templong ginawa ng tao. Ni hindi rin naman siya pinaglilingkuran ng mga kamay ng tao na para bang meron siyang kailangan. Yamang siya ang nagbibigay ng lahat ng tao ng buhay at ng hininga at ng lahat ng bagay na ito. Nilikha niya mula sa isa ang bawat bansa ng mga tao upang manirahan sa ibabaw ng buong lupa. Itinakda niya ang mga panahon at mga hangganan ng kanilang titirhan upang kanilang hanapin ang Diyos baka sakaling siya'y mahagilap nila at siya'y matagpuan, bagamat hindi siya malayo sa bawat isa sa atin. Sapagkat sa Kanya tayo'y nabubuhay at kumikilos at nasa Kanya ang ating pagkatao, tulad ng sinasabi ng ilan sa inyong mga makata, sapagkat tayo rin ay Kanyang supling. Yamang tayo'y supling ng Diyos, hindi marapat na ating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto o pilak o ng bato na inaanyuan ng husay at kaisipan ng tao.
Ang mga panahon ng kahangalan ay pinalampas na nga ng Diyos. Ngunit ngayon pinag-uutos niya sa lahat ng tao, sa lahat ng dako na magsisi. Sapagkat itinakda niya ang isang araw kung kailan niya hahatulan ng sanglibutan ayon sa katwiran o sa pamamagitan ng lalaking kanyang itinalaga, at tungkol dito'y binigyan niya ng katiyakan ng lahat ng tao nang kanyang muling buhayin siya mula sa mga patay. Nang kanilang marinig ang tungkol sa pagkabuhay ng mga patay, ay nangutya ang ilan, ngunit sinabi ng iba, "Pakikinggan ka naming muli tungkol dito." Sa gayo'y umalis si Pablo sa gitna nila, subalit sumama sa kanya ang ilang mga tao at nanampalataya. Isa sa kanila si Dionisio na taga Areopago, at ang isang babaeng ang pangalan ay Damaris at iba pang mga kasama nila.
Yan. So, makita po ninyo, si Pablo, hindi siya basta nagsasalita. Kanyang pinag-aralan talaga yung pananampalataya. Kagaya ika ng sinasabi ng inyong mga makata. No? So talagang pinag-aaralan ni Pablo ano yung kanilang pananampalataya, ano yung kanilang pinaniniwalaan. At least, dahilan doon ay naging bukas ang isipan ng mga tao upang pakinggan yung kanyang mga sasabihin. At dahilan doon, palibhasa ay bukas ang kanilang isipan, mayroong mga nahikayat. Ano po? Bagamat hindi lahat nahikayat, sapagkat ganyan po kapag tayo nangaral, kahit gaano kalinaw ang ating pagtuturo, kahit na gaano kaganda yung ating mga presentation, hindi po lahat talaga ay mananampalataya. Subalit ang mahalaga, mayroong mga tao na talagang handang tanggapin ang katotohanan at susunod kapag ka naging maliwanag sa kanila. Datapwat hindi ito mangyayari kung sa umpisa pa lang tayo ay nag-uumpisa doon sa kung saan tayo ay magkalaban ng pananampalataya. Kinakailangan talagang uumpisa natin kung nasaan yung kanilang interest, nasaan bukas yung kanilang puso, kanilang isipan, upang unawaing mabuti yung sinasabi doon sa kanilang pananampalataya. Kaya sa isa pong mangangaral na mga anak ng Diyos, sapagkat tayo pong lahat ay inatasan na mangaral, mahalaga po na bago tayo papasok sa isang lugar, sa isang pamilya o sa isang tao, alam natin yung kanyang pananampalataya, alam natin yung kanyang background. Ano po? Para mula roon ay mag-uumpisa tayo ng pagtuturo na yung mayroon tayong commonality, ano po, sa pananampalataya, hanggang sa madala mo siya doon sa mas malalim na katotohanan. Subalit ang napakahalaga nga po, kagaya ng sinabi ko, madama nila na pinag-aralan mo yung kanilang pananampalataya. Hindi yung basta nagsasalita ka lang na ang interest mo lang ay yung iyong pananampalataya, ito ikan sinasabi ng Bible, wala man lang tayong pakialam kung ano yung sinabi. Kinakailangan maghahanap tayo ng mga sinabi nung kanilang pinaniniwalaan kasi kapag ka nag-umpisa ka dun sa pinaniniwalaan, madali silang maniwala. Subalit kung mag-uumpisa ka dun sa wala silang paniwala, hindi talaga maniniwala <laughs> hanggang matapos mawawala ng kabuluhan ang ating pag-aaral. So, meron pong mga iba-ibang mga denominasyon, iba't ibang mga relihiyon, hahanapin natin kung saan tayo mayroong common ground. Ulitin ko po, tingnan natin kung ano yung kanilang pananampalataya. Pag-aralan po natin para sa ating pagbubukas ng ating bibig ay mayroong biyaya na lalabas yung medyo magiging magaan sa kanila. Subalit kung tayo po ay lalapit na parating, para kung baga ay pabunggo kaagad, ha? Yung talagang babanggain kagad natin, eh hindi tayo magkakaroon ng tagumpay. Masasayang yung ating effort. So sana mga minamahal ay ating pong naunawaan ang ating pag-aaral na ito.
At dyan po natatapos ang ating talakayan sa araw na ito. Iiwan po namin sa inyo ang summary ito upang mas makatulong po sa inyong pagkaunawa ng ating pinag-aralan. Number 1, sa paglapit natin sa tao, be positive. Commend and believe they are sincere. Number 2, magsimula tayo kung ano ang interes ng isang tao. Ano pagkatapos ng kamatayan. Number 3, pag-aralan muna natin ang kanilang paniniwala at magsimula sa kung anong may common ground tayo. Number 4, mula sa common ground, ihayag ang maliwanag na sinasabi ng kasulatan at huwag kaligtaang i-appreciate ang kanilang sinseridad. Panglima, tiyaking bukas ang kanilang isip sa pakikinig bago tayo magdala ng mga bago sa kanilang pakikinig.
So sana po muling nakatulong ang pag-aaral na ating ito at ang pagpapala ng Panginoon ay sumaatin. Tayo po'y manalangin. Ama po naming banal, muli na naman kami lumalapit sa iyo na nagpapasalamat, nagpupuri, dinadakila ka sapagkat iyo pong inihayag sa amin ang mga bagay na kinakailangan na aming matutunan upang madala namin ang iyong banal na pabalita na may higit na tagumpay kaysa amin ang kinasanayan, Amang Banal. Tulungan nawa kami na maging maunawain, mapagmahal, at marahang akayin ang mga tao patungo sa iyong kaliwanagan hanggang sa kanilang matanggap ito at magkamit sila ng buhay na walang hanggan.
Amang Banal, amin pong pakiusap, tulungan nawa kami na magkaroon ng kapakumbabaan, patuloy na maging mapangunawa sa aming mga kapwa at maghatid ng iyong pabalita na puspos ng pag-ibig at pagmamahal. At kung magkagayon, maging matagumpay ang pagdadala ng pabalita, maluwalhati ang iyong pangalan at ang pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Sa mga minamahal, ang pagpapala po ng Panginoon, kamtan nating sama-sama. Hanggang sa susunod po, tayo'y muling magsama-sama sa pag-aaral ng salita ng ating Panginoon.